Sa video ito, makikita ang mga taong walang magawa tuwing break time. Ikaw, Dan, anong ginagawa mo tuwing break time? Oh, ano ba to? Ano to, Dan? Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Ikaw, Jeremiah. Wow. Grabe. Tingnan natin kung ano natin. Shit. <laughs> Ikaw, Ulysses. Anong ginagawa mo tuwing break time? Ano inaabangan mo? Chicks. Asan chicks? Ah, ayos, ayos, ayos. Ikaw naman, Michael. Mas kadiri ka naman dito pa sa labas. Ang baboy mo, ah. Ito naman yung dalawa. Dito makikita uh, ang pagde-develop ng mga bading. At hinuli kami ng teacher kasi, yes, ma'am? Oh, ayan, ngayon hinuli kami at pinapapasok kami ng classroom. Kaya, papasok kami ng classroom.
Recess mo, recess. Balik, balik.
Ngayon, pinagbabawalan kami ng teacher. Oh, ikaw, Albert, huwag ka nang uupo dun sa may stairs kasi nakakaharang ka. Ha? Very good. Kasalukuyang tumatawa ang isa pang nakaupo sa stairs.
At panoorin natin kung paano mamburaot si Michael.
Panoorin daw na yung paano mamburaot si Michael.
Wait.
Ito ang actual na video ng pambuburaot.
Damot niya.
Mission failed. Anong masasabi mo, Jeremiah?
No comment.
No comment. Ito ang itsura ng mga taong walang magawa tuwing break time. Yura! Anong ginagawa mo ngayon? Patingin niya. E P. Okay. Napakaganda ng E P. Yan daw ang tinatawag niyang E P. Oh, kamusta? Kamusta? Ayos lang. Ayos lang. Epal, epal.
Diyan nagtatapos.
Eh, wag ka nga. Mahaba pa oras natin. Wala rin akong magawa eh. Oh, ito daw ang pangarap ng kaibigan natin si Adolf. At ito si Adolf.
Ayan ang drawing ni Adolf. Ikaw ay Adolf. Sino different? Sino drawing?
Oh, balang araw magiging ganito.
Lahat ng nakikita mo. Ayan, ayan, ayan.
Oh, ano yan?
Yan, that's right. Corny mo.
<laughs> Ngayon ko lang nalaman. Salamat! Salamat!
Matang lawi.
Ulol.
Three minutes na to. Isa pa nga, Michael. Yan ang ginagawa ng mundo.
Nine.
Diba? Yeah. Lapit mo nga dito.
Tama kayo.
Ayos. Ayos. Ayos, ma'am. Ayos. Gusto mo patag, ma'am? Paki, paki ulit, paki ulit.
Chorus, chorus.
Chorus. Ah, naririnig niyo po ba yung kanta? Mabuti. Kung hindi, bingi kayo. Tonight! Ha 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 ha! Woohoo! Giling mo! Galing! Yan po, simpleng panyanyansing. Ano pa yung ganyan? Oh, number, Michael, number. Oh, ayun! Hala, halata bang hindi scripted yung video ko?
At pansigin po natin kung ayos pa o hindi. So far, ayos.
Ano na, ulit niyo ulit.